Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang Pagasa Weather Update Today.
At sa ating latest satellite images, makikita natin na tatlong weather systems ang nakakaapekto sa ating bansa. Ang hanging amihan, partikular na sa Hilagang Luzon, meron pa rin tayong shear line o yung banggaan ng mainit malamig na hangin, partikular na na nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, at ang patuloy nating pagmamonitor dito sa may low pressure area. Ito yung dating bagyong si Querubin at ngayon nga ay malapit na to sa may area ng Camiguin, sa lalawig, lalawigan ng Camiguin sa may bahagi ng Northern Mindanao. Makikita natin malaki pa rin yung tsansa na magiging maulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, gayon din sa Palawan, dulot nga sa pag-iral pa rin nitong uh, low pressure area na ating minomonitor. May tsansa pa rin na maging bagyo ito pero posible bandang araw na ng linggo habang ito ay kumikilos sa may bahagi ng uh, papatungo sa may West Philippine Sea. So posible pa rin ito maging bagyo sa may labas or habang lumalabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya patuloy pa rin tayong magmo-monitor dito sa low pressure area na ating uh, binabantayan. Maliban dito sa L P A na malapit sa may area ng Camiguin, wala na tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang shear line magpapaapekto din sa may malaking bahagi ng Bicol Region kasama yung Mimaropa, habang ang amihan magdadala ng mahihinang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Narito nga ang magiging lagay ng panahon sa may bahagi ng Luzon, malaking lugar ng Bicol Region kasama ang area ng Quezon Province at ang mga lalawigan ng Oriental, Occidental Mindoro, gayon din ang area ng Marinduque at Romblon ay magiging maulan sa araw na ito, dulot pa rin yan ng shear line. Ito yung banggaan ng mainit at malamig na hangin. Posible pa rin yung mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa sa bahaging ito ng ating bansa. Habang sa may bahagi ng Cagayan Valley Region, gayon din sa Cordillera at Aurora, dulot naman ng amihan ay magkakaroon tayo ng mga mahihinang pag-ulan. Sa lalabing bahagi ng ating bansa, sa Kamaynilaan at lalabing bahagi ng Luzon, asahan pa rin yung generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated o pulo-pulong mahihinang pag-ulan dulot nga ng hanging amihan. Ang temperatura natin sa araw na ito sa Laoag, twenty-two to thirty-one degrees Celsius, sa Baguio hanggang twenty-four degrees Celsius, sa Metro Manila twenty-three to thirty-one degrees Celsius, sa Tuguegarao naman twenty-one to twenty-seven degrees Celsius, sa Legazpi hanggang twenty-seven degrees Celsius, sa Tagaytay naman twenty-one to twenty-eight degrees Celsius. Dumako naman tayo sa Visayas, Mindanao at Palawan. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Visayas, dulot ng epekto ng shear line at ng low pressure area. Magiging maulan din sa Palawan dahil inaasahan natin kikilos nga palapit sa bahaging ito ng ating bansa yung low pressure area. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng mga biglaang pagbaha o flash floods at pagguho ng lupa o landslides. Agwat ang temperatura sa Kalayaan Islands, twenty-five to thirty-two degrees Celsius.
twenty-five to thirty-one naman sa Puerto Princesa City sa bahagi ng Palawan. Sa Iloilo naman, twenty-four to twenty-nine degrees Celsius. Sa Cebu, twenty-five to twenty-nine degrees Celsius. Sa Tacloban naman, twenty-four to twenty-nine degrees Celsius. Malaking bahagi pa rin ng Mindanao ay makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot pa rin yan ng low pressure area na kumikilos sa bahagi ito ng ating bansa. Agwat ang temperatura natin Zamboanga, twenty-three to thirty-two degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, twenty-four to twenty-nine degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Bukas naman ay inaasahan natin na magpapatuloy pa rin itong uh, gale warning na nakataas sa partikular na dito sa may area ng Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, gayon din sa mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at mga baybayin din ng Pangasinan at sa northern and eastern coast ng Catanduanes. Makikita natin sa mga lugar na ito, patuloy ang pag-iral ng hanging amihan o northeast monsoon. Magiging malakas pa rin yung hangin na magdadala ng malaking pag-alon ng karagatan. Delikado pa rin po maglayag ang mga maliit na sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga bahaging ito ng ating bansa dahil nga inaasahan natin yung malalaking pag-alon ng karagatan. Mag-ingat po sa mga kababayan natin. At narito ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Bukas, magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng uh, Bicol Region kasamang Mimaropa, ilang bahagi ng Panay Islands, at gayon din sa may Samar Provinces. Ito ay dulot ng patuloy na pag-iral ng shear line at pagkilos nitong low pressure area sa may bahagi naman ng Palawan. Pagdating ng araw ng linggo, inaasahan pa rin natin yung epekto ng shear line kaya maulan pa rin po sa bahagi ng Bicol Region kasama ang Quezon Province, ilang bahagi ng Region eight dito sa may area ng Northern uh, Samar, Eastern Samar at lalawigan ng Samar at ilang bahagi ng Panay Islands, itong Aklan, Capiz at ilang bahagi ng Mimaropa. Sa mga kababayan natin sa may bahagi ito ng ating bansa, iba yung pag-iingat nga sa posibilidad ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Uh, ito yung tinatawag nating flash floods at landslides. Samantala, ang araw natin sisikat mamayang six sixteen ng umaga at lulubog, ganap na five thirty-two ng hapon.